Naman guys. Magbibigay lang po ako ng
Opinion ko po.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay ako'y nandini sa Dubai. Nandito po ako sa isang ospital at mm, binisita ko po yung aking kapatid. Ang ako po ay laging nanonood ng mga pangyayari at mga nagaganap dyan sa Pilipinas. Opinion ko lang po ito bilang isang senior citizen. Ay, sa kapapanood ko po, ay ako'y nadadaanan ko minsan ng stress. Naiisip ko po yung mga nangyayari. Iniisip-isip ko lang po at marami na po akong kakukomment diyan kada, diyan po sa mga vloggers diyan na magagaling magsipagpaliwanag. Ay sa opinion ko po sa sarili kong pananaw, bakit po kayo ay nagtatalo-talo? An iisa lang naman po ang pinagtatalunan ninyo, pera at kapangyarihan. Alam ba po ninyo na ang, ang kawawa dito ay ang mahihirap na kagaya namin? Ang mga maliliit na tao, na mga hindi nagsipag-aral, mga walang, walang ka, kayamanan. Kayo po ay may mga kayamanan na. Kayo rin po nasa inyo, nasa pwesto kayo para guminhawa ang buhay ninyo. Magdadamay pa po kayo ng mga kung sino-sinong tao. Kayo-kayo lang naman po ang dapat magresolba niyan. Hindi po kayo dapat magsipag-away. O hindi po kayo dapat magpatutsadahan ng mga kung saan-saan kayo nagsasalita. Isahin po ninyo ang pangunawa. Kaya nga po kayo inihalal namin at kami ay may mga opinion at magaganda kaming opinion para sa magandang kinabukasan ng buong Pilipinas, ng buong mamamayan. Hindi po ako nakikialam sa inyong mga kung anong pinaano, pero ang sinasabi ko lang po, ito yung opinion ko. Marami na pong mga abogado, mga lawyer, mga kung sino-sino pong matataas na tao, mga profesional na nagsisipagpaliwanag. Mag-intindihan po kayo. At yung pong isang halimbawa po yung isa diyan na siya ang gusto'y mangunguna sa mga pananalita, sa mga pangyayari, ay nakakainis na rin po kumisan kasi alam naming mali ang ginagawa ng isa riyan. At yung isa naman pong mga ta- isa naman pong panig, ay may katwiran. May, may katwiran po sila. Kasi nangunguna na pong pinaniwalaan namin ay yung pong pagbaba ng mga bilihin sa Pilipinas. Sa kagaya ko pong katulong dito sa ibang bansa, yung pong sahod ko'y kulang pa halos ibili ng isang budget sa isang buwan. Ang buong akala po namin ay magiging matiwasay at maganda ang pamamalakad diyan sa Pilipinas. Hanggang din po bumoboto ako. Ibinoboto ko po ang alam kong maigi ang, ang mag, magiging ang panununtunan, panunungkulan. Kaya naman po sana, sa lahat ng mga tao po itong sinasabi ko sa inyo. Mga vloggers po, ma yung may kinaukulan, mapa sa Senado, mapa sa Kongres, sa Kamara, sa, pang, sa mga panguluhan, sa lahat po. Alam po ninyo sa totoo lang, nininervyos na kaming umuwi ng Pinas. Kasi ngayon po ang daming karahasan. Nung po ang unang, nung pong nakaraang mga pangungulo, nung pong nakaraang ano, ano ng Pilipinas. Matiwasay po, wala, kahit po may mga karahasan, pero parang kami po'y ligtas, safe kami sa paglalakad. Ngayon po nakakanervyos na, ultimo pong mga bata nakakanervyos na baka mamaya kung anuhin ang mga tao masasama. Oh, ba't po nagkakaganon? Gumising naman po kayo. Ang mga puso't isipan ninyo. Pare-pareho po tayong Kristiyano o kung ano pa man po mga relihiyon. Pare-pareho po tayong tao, Pilipino. Dapat po tayong magkaisa. Hindi po ganyan. Maglalakihan po ang mga anak natin, ang mga bagong henerasyon. Ganyan rin po ba ang mangyayari? Gumising naman po kayo. Huwag na po kayo magsiraan. Huwag na po kayo kung ano nang isipin na kung ano-anong dapat ninyong gawin sa kapangyarihan ninyo. Maging masaya naman po kayo sa naging kapangyarihan ninyo.
Bigyan ng
At maging masaya naman po kayo para sa aming mahihirap na nangangailangan ng magandang kinabukasan dito sa bansang Pilipinas. Kung minsan po nakakainis na eh, hindi ko na po maintindihan. Sabi ko nga po kung uuwi ako dyan, nakakita ko sa entablado at ako iimik. Diyan, nang mayroon man lang po isang maliit na tao, na mahirap na tao, na talagang magpapatunay na nangyayari sa buong Pilipinas. Talaga pong ako'y, ano, halos ay napupuyat ako ng kapapanood ng mga nangyayari sa bawat imik ng bawat isa. Panay pong nagsisiraan. Panay pong gusto mag-away-away. Bakit po hindi nyo pa pairalin ang inyong mga wastong pag-iisip, wastong isipan, mga puso ninyo ng pangunawa? Buksan po ninyo yan. Yung mga puso ninyo at isipan. Matatalino po kayo. Bakit pinahahaba niyo ang istorya ng bansa?
Sa pera laang.
Sa pera lang po kayo, saka sa, sa kapangyarihan.
Kasakiman.
Abay, ano pong gusto niyo mangyari sa ating bansa? Ay kayo rin po ang, na, na, kayo rin po ang magdidesisyon para sa maliliit. Ay hindi naman po pwedeng kayo magdesisyon sa kagaya ko, sa pamilya ko. Hindi naman po kayo nakakatulong. Oh, ano pong naitulong niyo sa pamilya naming maliliit? Lalo pa pong naghihirap dahil, dahil po ang mamahal. Umuwi ako nung minsan, ang liit ng sibuyas, napakamahal. Ang isang itlog, napakamahal. Posporo na lang natin, napakamahal. Bigas, napakamahal. Yun po ang inyong pagtalunan, yung pong sanay inyong i-focus ang inyong mga puso at isipan na pairalin po ninyo ang kabutihan ng puso at pag-iisip para sa mahihirap. Maswerte kayo't kay mayaman po kahit anong gusto ninyong kainin. Kahit anong gusto ninyong tirhan. Magaganda ang bahay ninyo, mga dikutsi kayo. Hindi kayo nakakaranas maghirap. Eh kayo po'y tumigil na riyan. Tumigil na po kayo ng katatalo ninyo dyan sa Pilipinas. Nakakaimbiyerna na po kayo, nakakasakit na po kayo ng ulo. Kapapanood ko. Ako po'y sixty-four years old na. Kaya po ano, ako'y sapul po ng maging tao. At alam ko po ang mga na, namuno na diyan ay talaga pong sobra, pasobra ng pasobra ang mga kasamaan. Kaya nakikiusap po ako sa inyo. Tumigil na po at buhayin po natin ang pagiging makatao, makabayan. Yun lang po. Salamat po ng marami. God bless you po. Mabuhay Pilipinas.